Oo, ilong.
Shout out four million people in the house. Hi, hi mga lodi, salamat, salamat sa suporta. Salamat sa pagmamahal niyo sa akin. Ayan. God bless, God bless mga idol. Ingat kayo palagi. Please support my <coughs> Facebook. My Facebook guys. Ama Vlog, tsaka Alma Pito. Ayan. Nandoon yung covered sound ko sa Alma Pito. <clears throat> Salamat idol sa always support tambay. Sana makilala kita soon. Para bonggang-bonggang mapasalamatan mo. Ganon. Tsaka mabalikan kung may main channel ka. Mabalikan kita. Masupport kita, makulit. Mamaya na tayo magsayawan mga idol. Meron mayroon ako mga sayaw dyan na puro sablay. <laughs> Salamat sa panonood. Yung mga sayaw ko puro sablay. Ano lang ba, wala sa stress yung mga sayaw ko dyan. Tsaka pampapayat. Para pumayat naman ako. If I ever fall in love, sometimes With you. If I ever fall in love again. Nakaka-in love kasi yung kanta na yan. Ang sarap pakinggan. Para sa mga nai-in love pa, nai-in love palagi. Parang katulad ni Lola Teria, in love yan palagi. Para, para sa kanya yan. I ever fall in love again. Fall in love again. Ito ng aking nilagang mani, guys. Oh. Yummy, yummy. Tikman. Mm, sarap, sarap. Ang sarap, sarap. Lipat natin.